Dumako naman po tayo sa gumuhong lupa sa isang construction site sa Antipolo, Rizal kung saan apat na construction worker ang patay. Patuloy pa na inaalam ng mga otoridad ang sanhi ng pagguho sa construction site na yan. Para po sa detalye, nasa linya ng telepono si Mon Gualvez. Mon, ano bang update dyan?
Ruth, nakaburol na ngayon yung dalawa sa apat na nasawi matapos matabunan nga ng gumuhong lupa sa isang pribadong subdivision dito sa Antipolo, Rizal. Masama yung loob ng mga naulila ng biktima, lalo't lumalabas daw kasi na nagkulang o nagkaroon ng pagkukulang umano pagdating sa safety precaution ang contractor. Pawang mga construction worker nga kasi itong apat na nasawi na gumagawa ng two-story na bahay. Base sa inisyal na investigasyon, aabot sa 5 metro na yung lalim ng hinukay na bahagi ng lupa. Hindi naman daw maulan pero kapansin-pansing loose o buhaghag yung klase ng gumuhong lupa. Sa record ng lokal na pamahalaan, kumpleto rin naman yung mga dokumento at permit ng konstruksyon. Pero sinisiyasat pa rin ng mga otoridad kung nagkaroon nga ba ng kapabayaan o hindi nasunod yung mga excavation protocols. Tumanggi nang magpapasok ngayon, Ruth, yung pribadong subdivision kung saan nangyari ang pagguho ng lupa. Pero tiniyak naman ng may-ari ng ginagawang bahay na sasagutin daw nila lahat ng gastusin para sa mga nasawi at naulila nito. Bukod sa apat, may tatlo ring napaulat na sugatan dahil sa insidente. Sa ngayon, sabi naman ng Antipolo City Disaster Risk Reduction Management Office, all accounted na raw ang lahat ng mga manggagawa sa apektadong lugar kaya itinigil na rin nila yung ikinasang search, rescue, and retrieval operations. Ruth?
Mon, kanina may mga binanggit ka na na nakitang ilang posibleng pagkukulang nga ng mga contractor. Nakapagbigay na ba sila ng pahayag tungkol dyan sa nangyari?
Yung contractor, mailap pa rin muna sa ngayon sa media, Ruth, no? So hindi pa sila makapagbigay ng kanilang pinakapahayag o statement hinggil sa nangyaring insidente. Pero pinatawag na rin sila ng lokal na pamahalaan ng Antipolo nga para nga magpaliwanag gaya ng ginagawa nga rin ng investigasyon ngayon ng pulisya at ng iba pang mga authorities dito sa lugar para malaman kung nagkaroon ba ng pagkukulang dun sa protocols in terms of excavation. Kasi nga pag naghukay ng lupa, dapat may mga parang pangharang daw dun sa mga bahagi sa paligid para nga hindi gumuho ang bahaging ito sakaling mas lumalalim na yung hinuhukay. Bagay na inaalam pa rin ngayon ng mga otoridad, Ruth.
Maraming salamat, Mon Gualvez. Mga kapatid, ako po si Ruth Cabal. Maging maalam at may pakialam sa mga maiinit at rumaratsyadang balita sa Frontline Express. Para maging updated sa balitaan, mag-subscribe lang sa social media pages ng News 5.